Ayan. Ayan po, sari-saring Christmas experience po ang nangyayari po sa ibang bansa. At iba't ibang experience din ang nagaganap sa buhay ng isang tao, sa kanya-kanya. Kasi individual naman po ang experience eh. Hindi namang grupo-grupo eh. Baga, parang ano yan eh. Experience sa kanyang buhay, gano'n. Kaya dito po sa Barcelona, ito po ang makikita na experience po namin kahit na pandemic. Ito po, at ang ganda ng ginawa nila dito. Maganda ang mga dekorasyon dito. Ito po ay sa Pelayo. Kung tawagan nila dito sa may Barcelona, Catalunya. Ito po makikita nyo ang lahat po dito ng dekorasyon. Every year po yan, ginaganap po nila at ginagampanan nila ang pagdidekorasyon. Medyo kukunti nga lang po ang mga tao rito dahil nga po dahil po sa pandemic at mga nangyayari po sa atin sa buong mundo. Dahil yun nga, nag-iingat po ang bawat isa at nakalahat po, nakamas. Eh, ang problema po, yung isang ibang mas eh, napakahirap na huminga. Nako, lalo ka mamamatay pag hindi ka makahinga. Tapos pagbabawal nila yung walang mask, yun, may penalty agad. Ewan ko ba. Pero dito sa Barcelona, hindi po yung topic eh. Kung paano nyo po ma-experience ang Pasko nyo po ngayon, kung paano nyo po i-celebrate, kung paano nyo po gampanan ang mga dapat gampanan sa mga inaanak nyo, o ano ba ang iregalo nyo at iisipin nyo. Pero dito po kasi, marami po kasi dito ang ano, sa Barcelona, bilihin. Ito po kasi ang number one tourist spot dito sa Barcelona po sa Spain. Ito po ang number one tourist spot. Kaya ito po, ayan, makikita nyo, ayan, dami pong ano, naka-display, daming tao. Ayan, naabutan na ako ng stoplight. Hindi na ako makakatawid kasi stoplight na eh. Mahirap na. Ayan po, Meridiana. Oh. Kaya makikita nyo, ayan, ang gaganda ng mga ginawa nilang display. Kasi yan eh, taon-taon yan, ginagawa nila yan eh.
Kung wala naman kayo magawa at gusto niyo lang makakita ng mga ganyan, subukan niyo mamasyal dito sa Barcelona at pumunta kaagad kayo sa Starbucks. Ayan po, Starbucks. Yan, mura lang po yung kape dyan. Parang yung isang order nyo, parang isang garapon na ng kape na bibilhin nyo sa atin. Yun. Kasi mura po dyan eh. Ayan. Ayan, Natura, Happy, ayan, nandun po yung ano, Pull and Bear. Ayan, Celio. Doon, at saka Zara. Andito po lahat po, ang dami dito, ano, business, negosyo. Lahat po negosyo rito. Ayan. Maraming tao. Hindi kagaya dati na wala talagang makikita sa daan ng mga tao. Kaya ako'y maglalakad na dahil stop na. Ayun. Tingnan natin. Ayan po. Kung bibili kayo ng mga, ayan, sa Tezenis, you know? Ayan po, oh. Bon Nadal. Ayan. Ayan po. Makikita nyo. Ayan, Tezenis. Ayan. Ayan. Pambabae yata to. Murang mura lang. Ayan, makikita nyo. Sa aming pante, bra. Ayan. Ayan, oh. Pumili na kayo. Ayan po. So, Natura naman is food. Ay, food ba to? Ay, no. Nagkamali <laughs> ako. Ayan, puro ano pala ito, kung ano-ano. Akala ko, Natura. Yung natural na ano. So happy. Ayan po, makikita nyo. Mga naglalakad. Ayan. Ayan po. Ayan, mga sapatos. Oh. Kerol. Ayan. Kita nyo. Lahat nakamas dito, eh, no? Kasi nga, oh, yung iba hindi eh. Walang pakialam sa mundo. Ito. Strawberry. Ayan po, makikita nyo. Kung gusto nyo naman pabango, yun, oh. Doon sa Drone. Ayan. Yan po, paano nyo i-experience ang Christmas nyo ngayon sa taong ito? Kung ganyan naman, lahat nakamaskara. Hirap din, eh, no? Ito, oh. Oo, sa cellphone to. Oh, yun. Ayan po. Kaya makikita nyo po dyan. Lahat. Kaya kung may time kayo, mamasyal na kayo dito. Eh. Parang ano lang, eh, no? Parang bibili <laughs> lang ng ticket sa ano eh.
Para makapunta rito eh. Ayan. Mulaya. Dami ah. Ang bilihin dito. Lamig dito ah. 7 grados. Malamig. No. Ayan ang drone eh. Oh. Andiyan yung pabango, lahat. Ang ano, pa-beauty. Ayan. So, Vienna. Hamonera. Oh, puro hamon. Ayan. Ayan. Kaya, alam nyo na siguro kung paano nyo spend yung Christmas nyo. Lalo na kung malalayo sa pamilya. Ang hirap. Hindi mo alam kung paano. Hindi mo alam kung paano magpadala. Yun lang. Kung may papadala. Bueno, hanggang dito na lang. At sa mga ka-vlog dyan, maraming salamat. Okay, thank you. Bye-bye. At God bless lahat. Okay.